Sa pakikipagtulungan ng twenty-third Infantry Battalion, nagbigay ng seven point five million pesos na halaga ng livelihood assistance ang Department of Social Welfare and Development o D S W D Region thirteen sa pamamagitan ng Sustainable Livelihood Program sa limang People's Organization o P Os sa Butuan City noong Oktubre labing-walo sa P T C Capitol Compound, Agusan del Norte. Naipagkaloob ang livelihood assistance dahil sa pagsusumikap ng twenty-third Infantry Masigasig Battalion kasama ang City Local Government Unit ng Butuan City at ang Technical Education and Skills Development Authority o TESDA Region thirteen upang suportahan ang livelihood projects ng mga asosasyon at maiwasan ang pagbabalik ng mga rebelde sa mga lugar na naapektuhan ng kaguluhan. Ang mga P Os na tumanggap ng tulong ay mula sa mga geographically isolated and disadvantaged areas o GIDAs na kung saan karamihan dito ay dating miyembro ng Underground Mass Organizations ng New People's Army o N P A. Ang mga organisasyong ito ay naging pro-government P Os at ngayon ay nagsisilbing gatekeepers ng kapayapaan sa kani-kanilang komunidad. Tumanggap ang bawat P O ng kabuuang one point five million pesos na tulong upang mapabuti ang kanilang kalagayan sa buhay. Ang S L P ay isang flagship project ng D S W D na layuning mapabuti ang kalagayan ng mga P Os, kabilang na ang mga mamamayang naaapektuhan ng insurhensiya. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Ella Rivera, four I D News.